So, ayan guys, namili ako. Namili ako kasi nakalimutan ko, wala na pala kaming stock. So, hindi ko nasabi sa amo ko na bumili ng carrots. And then, may saging pa sana kami. Kaso, naubos ng mga alaga ko bago sila umalis. And then, bumili ako ng gatas. Ayan. So, sa mga nagtatanong kung magkano ang cost of living dito sa Greece. So, ito guys, napamili ko. Ito lang yan na saging, carrots. Yung carrots, magkano? Parang one point three eight. So, nasa sixty. So, sixty, um, sixty-one ang palitan. sixty-one pesos to. Ganito karami. And then, yung apple, tatlong peraso. Tingnan natin yung presyo kung magkano yung apple. two point five two. So, nasa one hundred. Kung sixty-one, one hundred, paano ba? So, yung tatlong apple, one hundred twenty-two pesos na kung uh, i-convert natin sa peso. And then, yung banana naman is nasa, nasa one hundred thirty something pesos. <laughs> Yun. And then, yung gala na ganito kalaki, gala, sorry, yung gatas na ganyan kalaki is uh, nagkakahalaga siya ng three point four zero, parang nasa one hundred eighty something na. Basta kwentahin nyo na lang, three point four zero euro yan. So, lahat ng binayaran ko is nasa ten point five zero, I think. O ten point three two. So, six hundred plus na yan sa peso. So, sa mga nagtatanong kung magkano ang cost of living <laughs> dito sa Greece, so kung magbabahay kayo at ganyan kayo ang bibili ng pagkain nyo, I think uh, para rin kayong namumuhay sa Pilipinas. Kasi guys, sa totoo lang, mahal din talaga yung bilihin dito. Kaya nga, 'di ba, kaya sinasabi nila na malaki yung sahod kasi nga mahal din yung cost of living. Nakadepende yan sa cost of living ng inyong uh, bansang pinagtatrabahuhan. Kaya ganun yung sahod.